Hello mga kailongga, mayong aga sa aton tanan. So for today's video nga po ay tayo po ay maglalaga po ng atin pong uumagahing saging. Ito lang muna mga kailongga sapagkat wala po tayong bigas, sapagkat nawalan po tayo. At ito nga po dahil wala po tayong pambili ng bigas, eh, syempre saging nga lang muna ang aalmusalin natin. Hindi na nga po ito bago po sa amin mga kailongga, sanay na po kami sa ganito pong pamumuhay dito sa probinsya. Kapag walang wala ka po at may sarili ka pong tanim na saging na saba, syempre buhay na buhay ka na po kahit wala po kayong bigas. Buhay na buhay at busog na busog po kami kapag may ganito na po. Masarap din po itong isawsaw sa bagoong mga kailongga. Pero nga lang dahil wala po kaming bagoong, eh syempre asukal nga lang muna yung aking isinawsaw dito. Masarap din po ito kapag mayroon po kayong kape. Dahil hindi po ako nagkakape, syempre maligamgam na tubig o mainit na tubig na nga lang po muna yung iniinom ko. Syempre yung maligamgam na tubig mga kailongga ay marami din pong benepisyo po sa ating katawan. Maraming karamdaman po ang nawawala niya. Tulad ko po na meron po akong anxiety, syempre ito po yung pangunahing iniinom ko, yung maligamgam na tubig sa tuwing umaga po. At ito nga po, iluto na po itong ating saging na saba mga kailongga. Ito na nga po yung pang-almusal namin mga kailongga ngayong umaga po. Sa katunayan nga po, hindi ko po ikinahihiya na mahirap po ako. At lalong hindi ko rin ikinahihiya na kumakain ako ng saging. Proud ko din po itong ipinagsisigawan sa mundo mga kailongga. Dahil alam naman po natin na hindi naman po habang buhay na ganito po tayo.